Magandang araw po mga ka-Forest Adventure. Ayan, papunta po ako ngayon sa aking pong bahay kubo kasi nga po ako po ay meron pong nabalitaan ng aking ko nga pong mga patula ay talaga naman pong nawala. At nakikita nyo po guys yung ating pong dinaraanan po dito na talaga pong napakaputik at talaga naman pong unti-unti pong umuulan. Umaambon na nga po ay talaga naman pong tinuloy ko pa rin po at gusto ko nga po guys malaman na talaga naman pong yung aking pong inalagaan ng ilang buwan po ay talaga naman pong unti-unti pong nawawala. Wala pa po ako guys nagugulay doon. Ito nga po guys na talaga naman pong tuloy-tuloy pa rin po ang aking pong paglakad at nakikita nyo po guys sa kahit po tayo po ay napapagod ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong pag-video at nakikita nyo po guys yung ating pong unahan at talaga naman pong yan pa rin po ang aking pong lalakaran. Makaabot lamang po ako sa aking pong bahay kubo. At dito nga po guys ay talaga naman tanaw na tanaw ko pa rin po ang ganda po ng ating pong paligid. Nakikita po natin yung ating pong mga dinaanan po dito hanggang doon po sa pinakandulo po na yon. Ito nga po guys ang buhay bukid na talaga naman pong sariwang hangin po ang ating pong malalanghap. At dito nga po guys pagkarating ko nga po sa aking pong bahay kubo ay talaga naman pong sinilip ko nga po yung aking pong patulahan ay kahit isa nga po ay wala na po ako nakikita. At ito nga po ay talaga naman pong pagsilip ko nga po dito ay talagang walang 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 iniwan na kahit na isa. Ito nga po guys ay talaga naman po patinga-tingala pa rin po ako at nagbabaka sakali nga po ako na may matira po na kahit na isa para naman po matikman ko po yung aking pong tanim. At talaga naman pong ilang buwan ko nga po itong ilagaan pero ganito naman po ang nangyari na kahit na isa po ay wala nga pong natira. Kasi nga po guys ay talaga naman pong huling ahon ko po dito ay talaga naman pong hindi lang po sa pong piraso po yung ating pong tanda po dito na talaga naman po nanganlawit-lawit po dito. At ako nga po guys ay natutuwa sapagkat ako nga po ay meron pong mapagbibigyan po ng aking pong mga patula. Pero yun nga lang po at talaga naman pong inunahan pa nga po tayo. Ang nasa isip ko nga lang po bakit hindi na lang po siya manghingi at talaga naman po siya bibigyan ko. Sana naman po ay wag na pong ulitin po ito na talaga naman pong pinaghirapan ko rin po ito ng ilang buwan pong pag-aalaga. At kung kayo po guys ay talaga naman pong kukuha ay talaga naman sana po ay tirhan po ninyo ako kahit na isa para naman po ito po ay aking pong matikman. At, at ito nga po guys ay matapos ko po makita po ang lahat at talaga naman po wala nga po ako madadalang patula sa bayan ay sinadya ko na po guys na umuwi sapagkat talaga naman po napakadilim po ng kalangitan at talaga naman po maya-maya po lamang ay babagsak na nga po ang malakas po na ulan. At ito po napakahirap po kapag ka lalong umulan sapagkat bumabaha nga po yung pinakandaan po dito sa pinakang ibaba sapagkat meron nga po dyan sapa. At ito nga po guys at talaga naman po pasamantala nga po ako magpapaalam. Sana po ay nakapag-follow and react na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.